You po sa mga buyers ko. Shout out po sa inyo. Thank you, thank you po.
Thank you, thank you. Ang babait ninyo.
<laughs> Thank you po.
Kaya't ibigay nyo na ang aming Christmas bonus.
Ayan po. March pa lang pero bonus na nasa <laughs> isip ng mister ko. Hindi ko alam ba't yun ang naisip niya. <laughs> Hindi pa nga natatapos si summer.
Kaya't ibigay nyo na ang aming Christmas bonus.
Gusto niya naman Christmas bonus. So, ngayon nga, delivery namin ngayon ng pre-love item. Eight items yung aming i-deliver for today. Tingnan nyo naman ang aming baby.
Hmm, makukulit.
Walang ginawa. <laughs> Kung hindi mag-acrobat. Ah, makukulit.
Mga makukulit na bata.
Opo. Ngayon po, pupunta muna namin yung una naming di-deliver na damit. Ito po yun. Ito po. Naka-ready na siya. So, on the way na po kami doon. Yes po.
Bale kasama na namin yung buong squad.
Lira family. La Familia Lira.
Yung aso na lang namin hindi namin kasama.
Mm. Paiki with Toy Toy and Ate Milka. With Daddy. Si Kiki po naiwan kasi hindi siya namin dito maisakay eh.
Hindi kasi napapaliguan ni Mami.
Kasi ayaw isama ni Daddy, baka daw maligawan. <laughs> Okay, ayan na po tayo.
Ang higpit ni Mami.
Kakaliwa ka dyan, babe. So, hahanapin natin ay ang Sipag Street.
Tayo dito.
Ayan po tayo. Sipag Street. Tanong ko muna. Wait, tatanong ko sa guard. Sige, oh. Baba. Sir, excuse po. Saan po yung Sipag Street?
Diretso po, unang kanto.
Hmm.
Ah, unang kanto po.
Thank you po.
Unang kanto lang po paglampas ng circle.
Okay po.
Um, thank you po.
Thank you po. Diretso lang daw. Unang kanto, paglampas ng circle. Okay. Diretso ka lang. Yan.
Medyo masikip din dito.
Nandito na po kami. Hanapin po namin si Ma'am Jonalyn. Ayan. Tapos, naghanap lang kami ng mapaparkingan. Dahil nga makitid po rito ay wala mapagparkingan.
Saan ka kaya pwede mag-park? May tao. Pwede kayo mag-park niya. Sa tindahan.
Tindahan ba yan?
Ayan o. Meat shop. Dito.
Saglit ka lang naman siguro.
Oo, oo, oo. Okay. So, na-deliver ko na yung isang item namin na damit. Next po ay sa ito yun. Hanapin namin yung address na South Avenue. Yun nga po. As usual pa din, ang bebe namin, bugnutin. Mm-hmm. Naantok ng bebe. Ang Pachi. Ano yung bebe? Ah, di ka na. Patulugin ko muna kaya ang aming baby girl. Ah, sige. Ayaw niya matulog. <laughs> Mm, ah, kakakanta na. Matutulog na nga siya. Ayan po. Papa. May page nga po pala ako para sa aming mga paninda. Search na lang po ang M C L at pakipalo na rin po. Sari-sari po nandun. Ano nga po, nahanap namin ang Tiaga Street. Ito ay five items. Order ni ma'am. Ayan po. Kanina, isa. Ito five. Yan po. Dito na kami sa Tiaga Street.
Tsaga.
Ayan. Ay, walang guard. Tinan mo. Sa, ayun. Ayun.
Diretso na lang tayo. Tanong lang tayo dito sa ano.
Oh, sige.
Ito kaya lang Kuya Bad.
<laughs> Sana nandyan. <laughs>
Hindi, dito sa mga makikita natin na ano. Kaya pa ba?
Kaya pa yun.
Um, ano na yan?
Parang dito yung tangke eh. Ayun. Diyan na ako tatanong sa guard. Mm. Okay guys, so ayun, nakabalik na ako. Nakadalawang deliver na ako. May isa pa po. Ito pa po. Hanapin namin si Ma'am Jenny. Taga South Avenue. Ay, thank you po sa mga buyers ko. Shout out po sa inyo. Thank you, thank you po.
Thank you, thank you. Ang babait ninyo.
<laughs> Thank you po.
Kaya't ibigay nyo na Ang aming Christmas bonus.
Ayan po. March pa lang pero bonus na nasa <laughs> isip ng mister ko. Hindi ko alam ba't yun ang naisip niya. <laughs> Hindi pa nga natatapos si summer.
Kaya't ibigay nyo na ang aming Christmas bonus.
Gusto niya naman Christmas bonus.
May mga baka.
<laughs>
<laughs> Hello, ano? May mga baka po sa dinadaanan natin.
Binabawal na yan, di ba? Yun po, yung mga bumulaga.
Ingat-ingat lang, baka biglang suwagin tayo niyan.
Yan po yung mga baka namin. Naglalabasan sila pag hindi na mainit.
Iitim kasi yan sila eh.
Tsaka ano yung milk nila mapapanis sa araw.
Wow. May ganun ba?
<laughs> Hindi mo naisip yun.
Hindi ko naisip yun ah.
<laughs> Kaya nga, di ba ang milk pag nainitan, papapanis? So, yung mga cow dito, naglalabasan sila afternoon or evening. Yan. Nakikisama sila. Ayaw nila ng, ano, ano, lalabas ka na.
Hindi. Alam mo ba't naglalabasan yan? Hindi.
<laughs>
Dahil makikipag-jamming yan sila sa ano, makikipag-social. May social life din yung mga baka na yan.
Hmm. Baka. Ah, sa bagay. O baka mamimili sila ng ano nila.
Ah.
Makakain.
Kaya sabi nun, baka lang naman mga tol.
<laughs> Okay. Ayan yan yun guys.
Sorry, ito ba?
Um, block niya ay block eight. Didiretso tayo sa block eight. Ito, so, okay.
one, two, three.
Okay, guys. Naibigay ko na yung last delivery item. So, doon na sila kay ma'am. Thank you po sa mga buyers ko. Maraming maraming salamat.